Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman pong kaibigan nyo si Jake Pomperada from Bacolod City, Negros Occidental, Philippines. Sa video natin ngayon, pag-usapan po natin, dapat natin mahalin ang ating kalusugan bilang tao. Ano po ang mga dahilan? Based po ito sa aking personal na pananaw sa buhay, guys, ha. Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyo ang video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Pasensya na kayo guys ha, bago lang ako nakagawa ng video. I have a very busy day today, doing some business, paneling in a capstone thesis defense this afternoon. So, maraming nagsasabi, aanhin mo ang yaman sa mundo, marami kang pera, sikat ka kung ang iyong health ay hindi maganda. Nagkakasakit ka palagi, nakaratay ka sa higaan, hindi ka makabangon, may nararamdaman kang sakit, useless po ang kayamanan or pera kung palagi tayo nagkakasakit. Bakit po? Sabi nga nila, health is wealth. Bilang tao guys, prone po tayo sa sakit. Ang sakit ay makukuha hindi lamang po sa maling pagkain, walang ehersisyo, kundi sa mga bisyo. Ano ba nga mga bisyo? Droga, panigarilyo, at paggamit ng mga pag-abuso sa katawan, naglalaro na ng games. Para sa akin guys, kahit mahirap lang tayo, simpleng buhay lang, napakahalaga po na healthy tayo. Kasi kung healthy tayo, pwede pa natin makita ang pera. Pero kung palagi lang tayo nagkakasakit, paano natin ma-enjoy ang kinita natin kung palagi tayong sakit at hindi pa tayo nakatulong sa ating kapwa? Iyan po guys ang na-realize ko, no? Nagkasakit ako, inatake po ako ng arthritis, hindi maganda ang pakiramdam ko. Baliwala po kung ano man pera na kinita ko sa trabaho, sa negosyo, kung ano pa mga bagay. Kasi hindi ko ma-enjoy, hindi ko magamit siya ng mabuti. Kasi ang iniinda ko ang sakit, no? Iwasan po natin ang mga bisyo kung pwede lang sugal, drugs, kung ano-ano pa, babae or panglalaki or e-games, e-sabong, o e-gambling, e-casino, kung ano pa dyan. Kasi nagdudulot po yan ng stress sa katawan at nagkakasakit tayo. No? Sabihin ko nga sa inyo, kahit may pera ka, kung nagkakasakit ka, madali lang yun maubos.
Or minsan pa, grabe ang sakit, cancer or brain tumor or ano pa. Kahit may pera ka, hindi tayo, guys, makasurvive, mamamatay tayo. I'm not saying hindi tayo mamamatay, mamamatay tayo. Pero mamamatay tayo na hindi tayo nagsasuffer. At will ni God. Yun po, dapat natin tanggapin. Yun lang po, guys, sana po may napulot po kayong aral sa video na ito. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake. Paalam, guys. I love you all. Please subscribe to my channel. Ingat po tayo palagi. Gabayan po tayo ng Panginoon. Amen.